Kailangan mo lang pumasa sa Bawal Matakot Challenge, kung saan dapat matapos mo lahat ng mga nakakatakot na short films dito sa video na to. At para mas masaya, no, tawagin mo ang buong pamilya mga idol at sama-sama tayo lahat na magkasubukan ng ating mga tapang dahil hindi ko na patatagalin pa, no, umpisa na kagad natin to. Hoy! Lahat pala ng panonood natin, no, ay galing kay ACM Official. At ang una nating short film, ang pamagat nito ay Laughing Man. Hoy, Department of Correction. Ay ano siya mga idol? Dating ano, dating preso, dating bilanggo. Eh! Kamukha ni Joker! Sino tong babae na to? Nag-teleport si Joker mga idol. Ay! Magic! Uy, nawala. Pag iniilawan, nag-invisible siya. Nagte-teleport. Wala na. Ay! Ba't bigla lumapit? Ano ko, lobat na siya mga idol. Wala. Hindi niya na i-charge yung flashlight niya. Nasaan si Joker?
This is an emergency broadcast. An inmate has escaped, armed and extremely dangerous.
Ba't parang purge? Emergency broadcast daw. Nako. Nako, lumalabas pa naman kapag wala ng ilaw. Oh. Kotse ba niya yan? Ba't iniwan niya yung trolley niya? Nandun lahat ng kayamanan niya eh. Hey! Nako. Pa-brown out na. Pati yung ano, yung ilaw sa kalsada. Nako. Ay! Nandun na! Ay! Bitin ako mga idol! Buti na lang merong part 2, no? Laughing Man 2 mga idol. Ito naman, tuloy na naman natin ang istorya ni Joker mga idol. Department of Correction. Siya na naman. Oy! Bagong biktima mga idol. Hey! I'm here! What? Ganun pa rin mga idol. Kapag iniilawan, nagiging invisible siya. Oh, mawala. Nako, yan na. Tuluyan ang nawala mga idol. Ay!
Pala yung kasama niya eh.
Why are you so jumpy?
I thought I saw... Never mind.
Si Joker.
Creeps are out tonight.
Eh! Bumalik!
Where'd he go?
I don't know.
Pag iniilawan talaga nawawala siya eh, oh. Ay! Oh my God!
Let's go. We should go.
Lumapit!
Yeah.
We should go. Naku, nalobat! Parang ito yung nangyari sa flashlight ng babae kanina.
This is an emergency broadcast. An inmate has escaped, armed and extremely dangerous.
6, 6, 6, 6! Nako. Naulit na naman mga idol! Eh! Nasa kotse! Ay! Hey! Oh my God, ang lupit ang story ni Joker, pero mapunta naman tayo dito sa pangat natin short film mga idol. Ang pamagat nito ay The Mime, oy.
Hi.
Hi? Oy.
Is that you doing that?
May magic siya mga idol, oh. Tinawag niya yung payphone.
Hello?
<laughs> Ano yun?
Sorry, I have a train to catch.
Sabi niya, me, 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 me.
Neat trick, by the way.
Oh, nag-walk out yung babae. Nako. Mukhang di nagustuhan ng mime. Ay! Naku, nagalit mga idol. Nag-walk out kasi. Gusto yata makipaglaro eh. Para sila ng ano, kilos oh. Oh? What?
Very funny.
Grabe ang creepy mga idol. Ginagaya niya yung babae. Ginagawa ko yung lahat sa kapatid ko eh. Kapag inaasar ko siya eh, ginagawa ko lahat ng kilos niya eh. Comment sa ibaba mga idol! Sino sa inyo yung mga nagagaya rin ng kilos para lang makapang-asar? Lakas niya mga asar mga idol eh oh. Nawala na yung mime. Nasaan na yung mime? Wala na.
Oh. Sana all may apple. Ginagaya niya rin yung ano, yung pagkakaupo, yung hawak sa mansanas.
Come on, move.
Nakokontrol ata siya ng mime, mga idol. Ah! Siya na yung nakokontrol! Nako.
How are you doing?
Bawal magsalita! Nandiyan na yung train, mga idol, paparating na. Op. Op. Nako! Nako! Kinokontrol siya ng mime! Nako. Nasa dulo na siya, mga idol. Ala! Yung mime! Hey! Yung mime! Sagasaan si ate, mga idol. Dahil dito sa... Nako, yung mansanas lang pala yung gusto niya eh. So, merong part 2 yung mime, mga idol, no? Ito yung The Mime 2. Mansanas lang pala yung gusto niya doon sa babae kanina, ba't hindi na lang niya sinabi? Ano ba to, Pipe? Ba't dapat drawing na lang niya? Hindi niya kailangang patayin si ate.
I don't get it. She's supposed to be watering something?
Oh. Inasar niya yung mime? Hey! May magic siya, mga idol, oh. Na-spray ano?
Nice trick.
Tips. Ay, hindi naghulog si kuya, mga idol. Hindi nagbigay ng piso.
Hey, watch out. I almost ran into you.
Ano yan? Oh, tuturo niya yung lata. Maghulog ka doon ng piso.
Sorry, I don't have any change.
Ang ganda ng damit! Ang ganda ng gupit! Tapos walang pera! Ay, naku, nagalit na naman, mga idol. Alam nyo na yan. Eh! Nauntog si kuya! May salamin! Alam nyo na pag nagalit yung may mga idol, hindi maganda yung mga susunod na nangyayari. May harang.
What is this?
Kagagawa ng mime yan mga idol. Hinarangan ng mime.
Are you doing this?
Eh, creepy ng ngiti. Di siya makalagpas. Eh na magbibigay na siguro ng pera. Eh, doon sa kabila mga idol. Nako, natrap siya!
I don't know what kind of game you're trying to play, but you need to stop.
Nako, ayan na mga idol. Nakokontrol na siya ng mime.
You need to stop doing this right.
Ay! Ganun na naman yung ginawa. Shut up! Shut up! Shut up yun mga idol. Ayan, gomo-gomo! Kaya pala ng, ano yun, ng mime. O, espada. Nako! Sinalat! Matulis! Eh! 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 Okay. Buhay pa si kuya. Ay! Nako, hindi na buhay si kuya. Sinaksak ng mime. Invisible yung kutsilyo. Kaya invisible din yung dugo mga idol. Oh, yung rel lang pala yung gusto eh. Dapat sinabi mo na lang. Hindi mo kailangan patay si kuya. Grabe yung mime na yun mga idol. At alam nyo na kapag may mime kayong nasa lubong mga idol, make sure may dala kayong piso. Palagi mga idol, no? Para once na harangin kayo ng mime, yeah, hulugan nyo ng piso. At make sure, huwag nyo lokohin yung mime mga idol. Baka may masamang mangyari sa inyo, mahirap na. Pero, dito muna nagtatapos ang ating video ngayong araw, no mga idol. At kung nag-enjoy kayo, no, eh huwag nyo kalimutan pindutin yung like button at pakishare na rin to sa mga kaibigan nyo. Lalo na yung mga kaibigan nyo duwag. So mga idol, kita-kits po tayo, no, sa next video. Nga pala si Kensu. Bye-bye!